So magandang gabi sa atin mga katropa. Ganito na ba ang tunog ng iyong kadena? Ayan, pag tumatakbo, napakaingay. So wag po kayo mag-alala at gagawa natin ang paraan niya. Part 2. Ayan na mga katropa, dumating na ang ating chain guide. The moment of truth. Wow, pwede. Tigas na. Uy, makapal. Ayos to. Sulit. So, King Drag to mga katropa, ang in-order ko. So, didiskartehan ko na lang to kung paano ko siya isalpak. So, abangan nyo mga katropa. Oh. So, ayun nga mga katropa, sinubukan ko na at diskartehan, pero ayaw talaga. So, notice siya po, kaya nilagari ko na lang po siya. Dahil ang habol ko lang po ay yung diyan, ayan dalawang yan, ayan. So, kayang-kaya ko po yan diskartehan. Kung gusto niyo pong makakuha ng tips ay panoorin niyo lang po ito mga tropa. So, ito yung ginawa ko mga tropa. Na hindi siya pasok dito. Hanggang diyan lang siya. Hindi siya abot ng dulo. So, ang ginawa ko, pwede masayang yung binili natin. Inito siya. Pinutas ko na lang siya. Tapos idugtong nyo yan diyan pag naipasok niyo na. Pag ganyan. Dito. Diyan, saka na kayo magsikip pag nandyan na. Tapos ito naman para dito yan. Yung bili natin. Sablay pa nga oh. Ang layo. So, diyan mga tropa, sumablay yung butas ko dahil minadali ko na po talaga dyan kasi kauuwi ko lang. Tapos papasok ako ng maaga kaya kailangan kong matapos yan. So, at saka gabi na rin kasi mga tropa, alas 10 na rin. Kaya kailangan kong madaliin. Ayan. Yung paglingo na. Kailangan eh. Ang bitik niyan. Size steps. Yung kadena, maingay. Alin? Pag pumapalo yung kadena. Alin, okay? Hindi ito. Pag tumatakbo, i-adjust mo? Hindi. Kasi pag in-adjust na in-adjust mo, mapuputulan ako ng kadena eh. Pag yun ako, tinatakpa. Hindi kasi yan pwede atapin eh. Kasi babanat at bumalat pa rin yan eh.
So, dito mga tropa, hilahin niyo na lang to. Yan, para makita niya. May shoot nyo diyan. Yan. Tapos, sa kanya hilahin dito. Hila. Na. Ngayon yung isa naman, yan yung gawin niya. Kasi nakikita na siya. Yan, nakikita siya. Palambing pa oh. Ayan yung pumasok. Ayan. Masok na siya mga tropa. So, make sure nyo lang mga katropa na mahigpit na siya kasi so, hindi siya magputi. Yan. So, ayan. Mahigpit na siya. Tsaka hindi naman siya abot doon sa pinakadulo. Kasi may ikam naman siya. Medyo malapad-lapad naman to. Kasi itong isa naman, nung ganun ulit, hilahin nyo. Tapos, ipasok nyo pa ulit. Ayun, putulin. Nakalimutan ko pala putulin to. O pala pinatay ko muna. Sige, dito niyo. Iwasan na putin ko. Hindi. Hindi naman. So, ayan. Hindi na siya. Gagalaw yan, ha. Tibay na yung mga tropa at yan pa lang. Ngayon, ito naman isa. Putulin natin to. Yan. Mas masalpak naman tayo sa nila. So, dito naman mga katropa, huwag yan na lang siya ganun, todo. Ipihit kasi mapangit naman siya.
Siya, ipasok na natin yung mga tropa. Eh, hindi ito tamang higpit ka lang mga tropa para hindi siya. Ano naman, bakit? Huwag alanan mo siyan. Higpitan nyo todo, babalik ko ito. Pangit naman. Ang tama lang, tama to. Tansyahin niyo na lang. Para hindi naman kayo, hindi pa tingnan. So ayun mga tropa, bago matapos tong video na to ay nais ko lang po magpasalamat sa mga sulit na sumusuporta sa aking video, sa aking page at sa aking YouTube. At maraming maraming salamat po sa pag-share at sa pag-follow. Lahat na po ng mga tips at idea ay isishare ko po sa inyo. Diskartehan at nawa ay marami po kayong natutunan sa video po na ginagawa. At for encourage na rin po sa inyo na kaya nyo, kung kaya po, kaya nyo rin po mga katropa. At ride safe tayo palagi sa pagbumotor na si mga katropa, huwag po natin kalimutan bago tayo tumakbo ay manalangin dahil napakaganda po niyan at gagabayan ka talaga ng Panginoon. At isa pa po ay lagi natin isipin sa bawat piga ng throttle natin ay may naghihintay sa atin palagi. So ayun lang mga tropa at God bless sa ating lahat. So ito na siya mga katropa. Ayan. So ganyan ang gawin niya mga tropa. Ayan. So hindi naman yan mapuputol mga katropa. At ito pang isa. Di ko lang makikita. Ayan. Ayan siya. So yan. Huwag gumalaw naman yan. Hindi yan masisira. Tibay yan. So, ayan lang mga katropa.